Ayan mga paps, ayan, um, ito na yung finish natin ngayong hapon, no? So, ito naman ngayon ang ating bagong gawa, no? At luto na ito, ang ating chocolate na mada. Ayan, luto na mga paps.
Don't forget like, follow and share Facebook page Richard Vlog.
So, sakto sa merienda yung ating pagluto nito. So, anong oras na ngayon? Ah, alas tres trenta, kaya sakto sa ano, sa merienda talaga mga papsi. Ayan. Ayan mga papsi, ang ating finish na tinapay ngayon na naluto, no? Ah, chocolate mada, no? Ayan, at ito ang ating ah, spa, ano, Spanish bread, no? Ayan. Mainit-init pa ito mga papsi, kaya masarap sa kape ito.
Thank you for watching my YouTube channel Richard Vlogs T V.
Ayan, so sakto talaga sa merienda yung ating pagluto nito. So maya-maya lang eh ilagay na natin to sa ating stante para nang makita na ng ating mga customer. Ayan, oh, mga papsi, ang ating finish. Yan, chocolate mada at Spanish bread. Okay, mga papsi, ang sarap na naman nito. At ito pala ay pinapalamig lang natin muna ito, no? Ah, lalagyan pa kasi natin ito ng topping, no, dito. Pahidan pa natin to ng Star Margarine mga papsi at i ilagay pa sa konting asukal mga papsi yung kanyang topping, no.
Please subscribe YouTube channel. Don't forget like, follow and share Facebook page Richard Vlog. Like and share.
So palalamigin lang natin muna konti bago natin lagyan ng Star Margarine. Yo, ito ang ating Spanish. So pinapalamig na lang, ready na ito. So pwede na natin to ibenta kapag malamig na. Ah, may lagay na natin sa ano, sa stante. Kasi hindi pwede siyang ilagay sa stante na medyo mainit pa kasi nagmumoy sa loob ng ating stante, no. So kailangan malamig bago natin siya ilagay sa stante. Kaya palamigin lang natin ito. At ito ay kailangan pa natin muna ito tapingan ng star saka lagyan ng asukal sa ibabaw para mas lalong masarap mga papsi. Okay mga papsi, so available na ito, no? Kaya sa mga suki natin dyan, kung sinong gustong bumili at umorder, uh, P M lang kay dadalhin natin sa inyo, no, ang inyong mga order. So thank you, thank you mga papsi. So bye bye mga papsi. At finish na naman tayo sa ating mga tinapay na masasarap mga papsi. Kaya ah, sa ating mga suki na walang sawang bumibili sa aming bakery store ay maraming maraming salamat sa inyo mga papsi. Okay, thank you. Bye-bye.